<laughs> No, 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 no.
Kuya, nakakainis.
Bakit po, ma'am?
Nandito ako sa Baguio, iniwan ako ng jowa ko.
Anong dahilan po, ma'am?
Hindi ko nga alam eh. May joke ka ba dyan para naman tumawa-tawa ako?
Anong mabahong tinapay, ma'am?
Anong?
Mabahong tinapay.
Mabahong tinapay?
Opo, meron, ma'am.
Meron ba? Opo. O ano yun?
Pandiko ko, ma'am.
<laughs> Grabe, nakakatawa yun! Oh my gosh! <laughs> Dahil siya may pimarin ka, oh my God! Meron, meron ka pa bang ano, joke dyan?
Ay, salamat po, ma'am.
Grabe, tawang-tawa talaga ako. Oh my God!
Anong mangga nagsasalita po, ma'am?
Nagsasalita ba yung mangga?
Ikaw po, ikaw po.
Ako to?
Mababalik.
Nakakatawa lalo, nag-iinit yung ulo ko sa'yo. Oh my God! Dahil siya may pimarin ka. Grabe, next time, kuya.
Salamat po, ma'am.
Para salamat ka. Stress ako ngayon, ha.
Salamat po, ma'am.
Kung hindi, jojombagin kita. <laughs>